Hello, mga guys, welcome to my channel, Nitz Waray Waray. Ayan po, dito ako sa salon, sa Sheila and Jim Salon. Ayun yung aking kasama na si Rose. Yung aking anak-anakan na si Rose. Ayan. Good morning, good morning. Welcome to my vlog, Nitz Waray Waray. Ayan. Dito po ako sa aking trabaho. Ayan. Umpisa kaming papasok ng maaga. Maaga kayong pumasok ni Rose. Ayan. Maglilinis kami. Maglilinis kami ng aming salon bago pa dumating ang aming mga client. Mga mommies, mga friends, dito na kayo magpa-rebond, magpa-manicure, pedicure. Masarap dito sa pwesto namin, aircon. Malinis pa.
Natawag, Rose.
Ito na cellphone. Butang ko na nga doon, thermos.
Ano nga sa'yo? Chili mansi at saka?
Hot. Extra hot. Puro hang.
Ay, ito dito, ha?
Hi guys! Welcome to my vlog! Mommy Nitz!
Yan. Nitz Waray Waray. Hello! Ganito kami magtrabaho, mga guys. Dito sa Manila, hindi pwede dito ang tamad-tamad, wala kang kakainin. Magugutom ka dito pag tamad ka. Kaya si Nitz Waray Waray, hindi po nagugutom. Ayan. Kahit po walang asawang nagbibigay, sariling sikap lang, nakakabili ng gustong bilhin. Ayan. Pagdating ng mga clients, malinis na sa pwesto ko. O, di ba? Kahapon na, ano na to dito na. Nawalisan na to dito sa ilalim eh. Ayun na, namap.
Ayan ang sexy kong anak-anakan, no? Si Ma'am Rose. Siya ang staff namin sa counter. Maganda, di ba? Sayang nga, hindi ko yung naging totoong anak eh. Hello, Ga.
Hi, guys! At maaga na naman tayong pinagpapawisan ngayon.
Oo nga. Dapat may Zumba na tayo pagkatapos linis. Ayan ang aming, ano, amo. Ayan si Ann.
Amungus!
<laughs> Ayan na, mga guys, ina-apply na siya ng color. Ayan, yung kliyente namin na teacher. Ayan, maganda na yan after 1 hour. Ano po yan? Color with Brazilian. Ayan ang aking kasama na maganda, si Maricel. Ayan. Hello, ma'am. <laughs> Kumusta ang love life, ma'am?
Okay naman, masaya, ma-happy.
Happy?
Kaya may ano ako eh. May inspirasyon ako eh.
Oo nga. Kaya laging ano, fresh.
Oo.
Yan. Masarap talaga yung mayroong nagmamahal.
Laging may
Ganyan trabaho namin dito sa salon. Ayan. Kahit pagod, masaya.
Porbida. Nakahagat na naman. Sabi ko, okay na.
Kahapon lang po.
Diba?
Nag-aapura kasi, mga guys, itong aming client. Kasi meron siyang
Simple lang po kulay na to. Pang mga ano to, professional, elegant.
Na siya, mga guys, after 1 hour lang. Color with Brazilian. Ayan, di ba ang ganda? Tapos na siya. Pagkatapos plantsahin, susuklayin din siya, o kaya blow blower ng brush na suklay. Ayan. Punta na kayo dito, maganda ang serbisyo dito. Sulit na sulit, hindi siya bara-bara. Talagang pinaghihirapan namin ang aming mga kliyente.